Tanghali na naman. Wala pa akong naluluto para sa pananghalian ko. Tara dito sa aking mini garden. Mamitas tayo ng ampalaya. Pwede na to for isang kainan. Sa wakas, bumunga din itong ating ampalaya. Remember, nakailang try ako nagtanim neto para lang tumubo. Anyway, unang harvest nga pala natin ito ng bunga ng ampalaya. Tara, at hugasan na natin. Nang mailuto na. Kukutoy na kasi yung tiyan ko sa gutom, Mars. Linisan muna natin ito at hihiwain bago natin iluluto. Isasalad ko sana ito pero wag na lang. Igigisa ko na lang siya sa kamatis with the itlog. Fresh from my garden! Ang saya dahil sa unang bunga ako ang makakatikim. Dahil dun nga pala sa mga sitaw kong tanim, yung mga banis ang kumain. Kaya hanggang ngayon, nag-aantay pa rin ako sa panibagong bunga ng ating mga sitaw na tanim. Nag-ready lang ako dyan ng kaunting sibuyas, isang ngipin ng bawang, at isang pirasong kamatis. Tapos apat na itlog. Tapos lagyan natin ng asin itong itlog para naman magkalasa, idiwaw, di ba? Sabay batihin na rin natin para ma-mix yung asin sa itlog. At eto na, pwede na siyang iluto. Kaya relax ka lang dyan. Maggigisa lang ako ng aking ampalaya with the itlog. Pinagsabay ko na nga pala yung bawang at sibuyas. Aantayin lang natin yan na mag-golden brown. At nag-golden brown na, kaya i-add natin si kamatis. At isunod na rin natin si ampalaya. Instead na Magic Sarap ang gamit ko, ay gumagamit na lang ako ng Knorr from the HEB. After ko malagyan ng asin, sinunod ko na ang itlog. Ay, jay, tiba-tiba ka na naman sa isang bandihadong kanin. Dahil pagka ganito nga naman ang luto, ay talaga naman tiba-tiba ka for today's lafangan. Bukod nga dyan, hindi nga ako nakapag-breakfast. Kaya sakto talaga to sa gutom kong tiyan. Charing. Mangan tamo!